Ang Hospicio de San Juan de Dios ay isang institusyon kung saan sila ang nag-aalaga sa mga taong may pisikal na kapansanan at may kapansanan sa pag-iisip na iba, in, inabandona na o kaya naman ay wala nang mga kamag-anak o pamilya na mag-aalaga sa kanila. At ang institusyong ito ay located sa Bulacan ay kasalukuyang nangangailangan ng tulong, financially man o in kind.
Kaya naman isang grupo ng mga mag-aaral ang nakaisip at sinimulan ang isang fundraising program para sa Hospicio de San Juan de Dios. Yan ay ang Ka-Juang-gawa para kay Juan.
Ayan, makakasama po natin ang ilan sa kanila ngayon dito. Magandang umaga, Sweet, Brian Margin at Christian Dave Santos.
Ayan. Good morning po.
Welcome dito ulit sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po!
Hi!
<laughs> Good morning po sa inyo.
Good morning!
Napakaganda ng inisyatibong to, no? Pero bakit ninyo naisip na magsagawa ng isang fundraising program?
Ayun, naisip po namin magsagawa ng isang fundraising program dahil po during our pre-interview with our partner organization, Hospicio de San Juan de Dios, napag-alaman po namin na ang main problem nila is lack of funds. So para po matugunan natin yung problem with their lack of funds, kailangan po natin magsagawa ng isang fundraising program.
Mm-hmm.
At yung fundraising program po namin is pinamagatan namin hashtag Ka-Juang-gawa para kay Juan.
Yun po. And yung fundraising po na to na ah, tiniyak po namin na magbe-benefit po talaga yung mismong institution base po sa kung ano po ba yung pangangailangan nila and yung mga dapat pa pong ah, gawin dito sa organization na ito.
Okay, so paano yung naging series of fundraising na ginawa niyo rito?
Mm.
Kwentuhan niyo kami.
Ayun po.
Mm.
So, yung nangyari pong uh, fundraising program, kasi sa uh, research po namin, it is via social media. So, naniniwala po kami na through social media is maabot po natin yung mas marami at mas malawak na potential donors. So, nagkaroon po kami ng series of posting about call for donations and ways to donate. Kasi po, during our uh, data gathering, napag-alaman din po namin na yung mga tao dun sa Bocaue, Bulacan or kahit saan mang part ng Bulacan is hindi po nila alam kung paano mag-donate. So para maturuan sila at malaman nila kung paano mag-donate is, ayun po, tuloy, uh, ginawa po natin yung series of postings na yon and then uh, postings din po to raise awareness about Hospicio de San Juan de Dios and yung ano po namin, merchandise for a cause, which is yung tote bag na binebenta po namin sa halaga ng one hundred fifty pesos and one hundred percent po ng proceeds nun is mapupunta po sa Hospicio de
Mm.
Mm.
San Juan de Dios.
Ang galing, ano?
Mm. Pero meron ba kayong sinet na target na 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 makukuhang pondo
Mm.
Money.
para sa ospital?
Mm.
Ah, bali po, ah, nung habang ginagawa po namin yung pananaliksik po, ah, kinausap po namin yung ah, institution kung ano po ba yung basic needs o yung ano po ba talaga yung kailangan namin i-provide bilang isang ah, ah, grupo po na nananaliksik. And nakita po namin, isa sa goal po nila is yung ah, magkaroon po ng fund para po sa construction po nila. Dahil po, ah, kasalukuyan po, ah, sa kasamaang palad po, kailangan po lisanin nung hospisyo yung kinatatayuan po ng pasilidad nila dito sa Bocaue, Bulacan at para po mag-transfer po dun sa Bustos, Bulacan, which is ah, second branch po ng mismong ah, organization.
Mm.
Okay.
Kasi,
Patingin nga ng tote bag ninyo.
Ito po.
ito po.
Bali, ito po yung isa sa And kinamap naming ah, fundraising program which is ah, tote bag po.
Ay, wow. Mm-mm. Uso pa man din ngayon ang...
Ayan po.
Ayan po.
Oo, very pasok ito sa mga
Ayan.
Ayan.
Gen Z natin. At may kasamang pin.
Yes po. Yes po.
Yes po,
Oh.
Free po yung
yun po ay
You got
pin.
free.
this.
Yes.
Oh, diba?
Yes.
Ang galing.
Kasama po siya sa every purchase po ng aming ah, tote bag. May dalawa po kaming design which is yung isa yung Mindful Heart, Resilient Soul, and yung isa naman po, yung sinabi ni Saint John of God, I saw them so poor and ill-cared for that they broke my heart. Ayan po.
Ayun.
Oh, ayan.
Ano sabi ng hospisyo?
Ang galing nila, no?
Ayun po, natutuwa po sila kasi po finally, ah, laki daw po ng tulong nung pagpo-promote ng Facebook page and pagpo-post kasi po simula daw po nung na-establish yung Facebook page namin, Hospicio de San Juan de Dios, ang dami pong stock ng in-kind donations po ang dumating.
Ang galing
Wow!
Kahit po
naman.
Yun.
iniwan na lang po nila sa labas ng institution, tas ayun po, sobrang dami po talaga ng stock room kahit kami po nakita namin personally. And then sa construction po and daily needs, hindi na po namin sasabihin yung amount, pero <laughs> sobrang laki po.
Apo.
And thank you so much po sa lahat ng
Opo.
Yay!
nag-donate.
Beyond pa po sa expectation namin, yung nare-receive po namin ngayon. Kasi ah, iba po talaga yung dating ng donation.
Mm-mm.
And lalo po dun sa Facebook page namin, marami po talagang ah, gustong tumulong, mag-message kung paano po ba nila ma-reach out yung Hospicio de San de Dios.
Yes po.
Dahil po nalaman po nila yung story through dun sa nilabas po namin ah, introductory video about po sa Hospicio.
Ang galing, ano?
Mm.
Parang all it takes is mga konting estudyante to make a difference. At sumunod na lahat ng
Mm.
Ayun.
tao.
Okay.
Okay.
Para sa mga nanonood, paano nga ba makakatulong yung mga ah, kababayan natin dyan sa advocacy ninyo?
Mm-mm.
Ah, bali po, ah, sa mga gusto pong tuno- tumulong at magnais, ah, ipabat, ah, ibigay yung kanilang ah, ah, tulong, pwede nyo pong bisitahin ang aming ah, Facebook page, which is ah, Hospicio de San Juan de Dios. So makikita nyo po doon yung ah, pwede po kayong mag-donate through our bank account, bank transfer po or GCash po. And pwede naman din po kayong mag-donate through in-kind po like mga food, mga personal
Mm.
Cleaning materials po, slippers, ano, and white t-shirt.
hygiene, yes po, clothes and slippers po.
Tsaka po more than po dun sa construction ng building and sa in-kind donations, layunin po ng Hospicio de San Juan de Dios na ibalik yung dignidad at self-esteem ng mga patients po dahil di ba nagkaroon sila ng um, medical or mental condition. So, through occupational therapy, socialization, and group activities, tinutulungan po sila sa mga life skills para mabalik yung self-esteem nila and para maging produktibo at kapaki-pakinabang pa rin po sila sa lipunan regardless of their condition.
Galing.
Ayan. Thank you so much ha, sa pag-introduce sa amin ng iyong advocacy, Sweet Brian and Christian Dave. Sana maraming manonood at kababayan natin ang makiisa sa inyong advocacy.